Wow, mga Lods, mukhang may mga pagbabago nang nangyayari kay Auntie Claire. <laughs> Di ba? Mukhang umatras sila eh, no? Panoorin natin.
Sa point of view po ng Palace, whose blood should be spilled?
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol sa ganyang issue.
Wow.
Okay, but you, do you agree with the statement of uh, former Senator De Lima that this is a toxic rhetoric remarks coming from the Vice President?
Hindi rin po tayo magbibigay ng anumang opinion patungkol po dyan.
Wow. <laughs> Umaatras na ba? Hindi pwede yan, Claire Castro. Palag! Di ba? Banatan nyo araw-araw si Vice President. Banatan nyo araw-araw ang mga Duterte. Banat! Hindi pwedeng umaatras tayo sa laban. Di ba? Gusto, gusto nyo ng gulo. Gusto nyo talagang kalabanin araw-araw ang mga Duterte. Laban! <laughs> Bakit ngayon pag sumasagot ka na, lalo na pag ang topic is about Vice President, sinasabi mo na at hindi mo na sinasagot, umiiwas ka na. Bakit? Takot na ba kayo? <laughs> Di ba? Nagbumirang lahat sa inyo eh, no? O, ano kayo ngayon? Bait-baitan, papaitan. <laughs>
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Pag-usapan natin ngayon, ito po, no, nanawagan po si B B M ng courtesy resignation sa lahat po ng cabinet officials, no. Pinagre-resign na po ni B B M para magkaroon po ng reset ang kanyang gobyerno. <laughs> Ah, dahil po ito sa masamang ah, resulta ng nagdaang eleksyon. Nag-utos po ni Pangulong Marcos na, ah, pang, oh, tama po, Pangulong Marcos na magkaroon po ng reset yung kanyang ah, cabinet officials. Ah, alam po ninyo, ilang taon, ah, kalagitnaan, no, gagawin to ni Marcos kasi lahat naman tong etong ating gobyerno, hindi po sila after talaga sa ano eh, no? Hindi po talaga sila after sa ah, paano mapaglilingkuran, di ba? Nakita po ninyo, ito lang po ang tanging cabinet official na merong magkapatid. <laughs> Ah, D O J tsaka D I L G, parehong magkapatid po yun, ha? Ah, tapos sabay po silang secretary. Wala po ako naalala kung meron man. Ah, meron, hindi, pero hindi cabinet level, yung si Imelda tsaka yung kapatid niya. Kaya kakaiba po tong ano na to, eh, kakaiba po talaga to, eh. Talagang ang tingin natin, tapos meron yung mga campaign contributors. Mula simulang-simula pa lang eh, eh yung pagkaka-appoint dito kay Recto, eh ang dami ng bad record, wala namang uh, before, no? Ang uh, tanging tanging tumatak sa isip ng tao dito kay Recto ay uh, uh, dahil sa ano, sa V A T, no? Ah, magaling tong gumawa ng ah, buwis. So sa simula pa lang, tapos ah, si inappoint na D N D, oh, sino pa? Inappoint na D I L G, panay political eh. Di ba? Kung papansinin niyo eh. Ngayon, pati yung D S W D, no? Gatchalian. Talagang mga political talaga yung hindi, unlike kay Pangulong Duterte, na hindi mga political personality. Nakilala na lang natin sila dahil sa husay nila, di ba? Halimbawa, si Tugade, hindi naman dating uh, mayor yan o dating uh, uh, senador, no? Yung uh, humahawak ng ating finance. Panay qualified. Yun yung pagkakaiba, yung pamimili pa lang eh. Pamimili pa lang ng mga cabinet officials, malayong malayo na po itong, uh, tong, uh, ating Pangulo. Ngayon, bakit po nangyayari ito, no? Sabi nga, sabi nga ng lahat ng tao, ang midterm election, yan po ay uh, referendum. Ang sinusukat po dyan ay ang uh, performance ng administrasyon. Pag ang administrasyon po ay overwhelming, ah, yung suporta, katulad po ni Tatay Digong, zero po ang kalaban. May mga pumasok pero na hindi nila kapartido, pero independent. Ah, yung, yung, yung kalaban po na zero, ah, otso diretso, zero. O, ganun po yun eh. Kay PNoy din, ah, nakakahiya kasi worse. Worse po ito. Ngayon, dahil uh, pinakita po na worse election ng isang uh, nakaupong uh, uh, presidente, in uh, mula pa po kay Cory, worst, worst performance sa midterm election, eh kinakailangan po talaga niya drastic para hindi po siya ituring na uh, lame duck president. Okay. So sa makatwid, ito pong si uh, si Pangulong si B B M po, gumagawa po siya ng uh, malalaking announcement. After lang po kasi sila, ito po hindi hindi yung mararamdaman, lagi lang sila sa parang laging nangangampanya. Si B B M, lahat ng mga ginagawa niya, parang laging kampanya, araw-araw kampanya. twenty pesos na bigas, kampanya lang yan. Hindi naman po totoo na may twenty pesos na bigas. In fact, gagastos na naman tayo. Ah, hindi po namin tinatanggihan yung twenty pesos na bigas. No? Hindi po namin, sino bang may ayaw ng twenty pesos na bigas? Kaya lang, hindi po siya, parang pwede naman din sila magdeklara ng one hundred pesos na baboy o fifty pesos na manok. Pwede rin po nila ideklara yan eh. O, pupondohan lang nila. Hindi po ba? Para naglolokohan lang eh. Lahat sa kanya, loko lang eh. O, yung announcement niya nung una, Through Ka Tunying. Sinabi niya ba kay Ka Tunying yan? Nung pinag, nung in-interview niya sa Ka Tunying, bakit may ganyan? Bakit mayroong uh, ang Pangulo ay uh, uh, mayroong uh, podcast-podcast na ganyan? Di ba? Kasi nga parang election, itinuturing niya lang lahat. Itinuturing niya lahat na ito ay uh, kampanya. Yung pamumuno niya, yung pero sinabihan ka na ni Baste eh. Ano sabi ni Baste? You will never be loved, Mister President. Dahil sa ginagawa niyong actual. Yung ginagawa ninyo sa tao. Di ba? Mahirap pong i-reset. Mahirap pong yung mga is- isang announcement lang ay bibigyan kagad kayo ng, ng pag-asa ng tao. Hindi na po mangyayari yan. Pulos kapalpakan ang inabot sa loob ng tatlong taon. Ngayon, tatlong taon, sasabihin nila magpapalit kayo ng gabinete. Hindi naman niya pinangako, hindi niya naman yan sinabi kay ano, kay, uh, kay Tunying, di ba? Pero bakit kay, ganyan yung pronouncement niya? Hindi kasi umubra, alam na natuklasan kagad ng tao na namimeke lang siya sa reconciliation with Duterte. O, sino nagbisto sa kanya? Si Auntie Claire. Pakinggan niyo po, ito sinasa... Wala pong reset ng cabinet official, di ba? O, ang sinasabi po, ang sinabi niya nung una, akala niya makakapang-uto uli siya ng mga Pilipino. Magkaisa na tayo. Unity pa rin, di ba? O, willing ako makipag-reconcile sa mga Duterte. Yan po, sinabi niya sa mga Duterte. Pero pag salita pa lang ni Auntie Claire, putya, parang ang Duterte pa may kasalanan. Eh. Pakinggan niyo lang itong uh, sinabi ni Auntie Claire. Ay, wag natin pakinggan. Ah, pakinggan niyo po na sasabihin ko. Ito ang sinabi ni Auntie Claire, hinggil dyan sa reconciliation. Ha. Wag nating isentro ang open for reconciliation sa mga Duterte. Okay, tanyo na. <laughs> Mismo si Auntie Claire, ha? Ang nagsabi, si Pangulong Marcos na nagsabi, willing siya makipag-reconcile sa mga Duterte. Pagdating kay Auntie Claire, hindi naman daw sa, parang pinalalabas ni Auntie Claire. Teka muna, hindi lang sa Duterte yan. Tuloy natin. Hindi po gagawin ng Pangulo na lumabag sa batas para lamang sa isang rekonsilyasyon. Oh, ang pakikip ang pinalalabas ni Auntie Claire, ang pakikipagrekonsilyasyon sa sa mga Duterte ay paglabag sa batas. Oh, eh kasasabi mo pa lang ngayon, kinontra ka na kagad ni Auntie Claire. May nagawa ka ba kay Auntie Claire? Hindi pa po cabinet official yan, ha? Wala rin po yan. Okay, tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. O, mali pala ang rekonsilyasyon sa mga Duterte. Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ng personal na interes ng iilan. Ang rekonsilyasyon pala ay pagsisilbi ng personal na interes. Kaya po kami nagagalit, Mister President. Kaa-announce nyo pa lang, ha, na gusto nyong makipagrekonsilyasyon sa mga Duterte, eh parang Duterte pa yung naghanap, naghabol eh. Galit na po yung mga Duterte, galit na po yung mga Duterte supporters sa ginawa ninyong pagpapakulong kay Tatay Digong. Wala nang tiwala sa salita niyo eh. Ano sabi ni, ni Senator Bato? Nangako kayo mismo sa kanya na wala kayong, yung I C C ay hindi natin, uh, hindi kayo makikipagtulungan. Bakit nakakulong sa I C C si Tatay Digong?
<laughs> Hindi umubra yung rekonsilyasyon niyang salita, walang impact sa tao, kasi kilala ka na, Mister President. Ha? Kilala ka na. Iba yung sinasabi mo sa ginagawa. O katulad niyan, may tagapagbunyag ka, binibisto ka ni Auntie Claire eh, na wala naman talagang rekonsilyasyon. Dahil ang tingin ni Auntie Claire sa pakikipag-reconcile sa mga Duterte, ayan no, ha, ay paglabag sa batas. Tingnan nyo. So hindi umubra. Araw-araw ang adjustment nila eh. Mister President, hindi, hindi, hindi natin nauto yung mga Pilipino. Walang naniwala na talagang tapat ka. Ang sabi nga, oh, ano po ang maliwanag sa mga Pilipino? Yung sinabi po ni, una, yung pagdududa. Sabi ni Bato, sa gawa dapat. Makita natin sa gawa kung talagang sincero, kung sincere si Pangulong Marcos sa pakikipag-reconcile. Hindi lang po sa salita. Kinakailangan may, may gawin siya. Ha? Na makikita ng mga Duterte na tama tong Pangulo na to, gusto talaga makipag-reconcile. Bukod dun sa gawa, bukod dun sa salita na ah, ayaw na natin ng away-away, focus na tayo sa politika. Ay, focus na tayo sa pagpapaunlad ng bayan. Eh, hindi mo nga alam kung paano paunlarin ng bayan. Eh. Yung twenty pesos na bigas ba, pagpapaunlad ba ng bayan yan? Paglulubog po yan sa bayan. Hindi naman po lahat makakabili niyan. Eh. Eh di i-announce nyo na rin na two hundred na lang ang baboy, bayaran nyo rin yung magbababoy, yung nagtitinda ng baboy ng four hundred, bayaran nyo uli ng two hundred, ha? Bayaran uli ng gobyerno ng two hundred para maibenta sa iilang tao yung two hundred na baboy o one hundred na manok na lang. Bayaran na rin ng gobyerno. Pwede ba yung ganyang estilo? Hindi po obra yan. Lulubog tayo. Bakit? Saan kukunin yung pambayad dyan? Ngayon lang po, may nakaisip ng gobyerno na ganyan. Magtinda tayo ng konti, pero pondohan natin ng bil-, daan-daang bilyon. Daang bilyon po yan. Para lang po mabentahan yung taga Cebu, para lang po mabentahan yung taga Mandaluyong, o ma- mabentahan yung lugar na ganito, lugar na ganon. Pero wag natin bentahan ng Mindanao kahit isa. Dahil ang Mindanao, talo tayo dyan. Mas lalo po kayong, ang pangit po na tignan ng tinitindahan nyo, pero ang Mindanao, hindi po kayo nagtitinda kahit na isang lugar sa Mindanao ng twenty pesos. Oh. Hindi, ang pangit na mga proyekto yan. Proyektong pang, pangpapakitang tao lang. Proyekto pong pagpapakita ng tao. Sinasubsidize ng buong Pilipinas, pero pagpapakita lang ng tao dahil wala namang nabibili ang buong Pilipinas. I-subsidize nyo na rin lahat. Baboy, manok. Oh. Kasi yan ang gusto nyo lang eh. Ganyang mga proyekto lang. Kaya ngayon, tanong, tama bang pag-resign ninyo mga cabinet official? Matagal. <laughs> May silbi ba sila?
<laughs> Tignan nyo, sino po ang cabinet official na nakatoka para ma, para uh, wala tayong gulo sa West Philippine Sea? Tatlong taon na kayo. Tatlong taon na kayo nakaupo. Tatlong taon na tayong ginigipit ng China. Tatlong taon na tayong binobomba ng China. Sino po mga ano, mga cabinet official na nakatoka diyan? Bakit palala po ang ano? Eh, proud na proud pa kayo eh. Proud na proud pa kayo pagka lumalala yung sitwasyon natin sa China. Ngayon lang po ako nakakita ng gobyerno na, oh, paglaban natin. Eh, paglalaban naman po talaga ng mga Pilipino yan. Pero hindi po yung parang polisiya pa natin na hindi kasi, wala kasing impact, walang naniwala sa reconciliation with Duterte. Gusto niya kasi na may impact yung mga gina- sinasabi. Wala namang ginagawa talaga eh. Yung sinasabi nila, magkaroon ng impact sa mga Pilipino. Eh, too late na po yan eh. At kayo po ang dahilan kung bakit po nagalit ang mga Pilipino, hindi po mga cabinet official. Ano sabi ni Bong Go? Wala pong masama sa reconciliation. Pero kinakailangan po makita ng tao na kayo po ay totoo. Kaya ang pinakamaganda po ninyong gawin, ha? Ayon kay number one Senator Bong Go, pabalikin nyo sa Pilipinas si Duterte. Lahat nga po, lahat nga po pinagre-resign. Eh, gusto niya kasi, o ngayon, kanino po ba, si, kaninong referendum po ba, sino po ba yung sinusukat yung ng midterm election? Yun pong nakaupong gobyerno, gobyerno po ni B B M. Eh kahit po tanggalin nyo yan lahat, ah, kahit po tanggalin ninyo lahat, wala pong epekto yan sa tao. Tanggalin nyo yung dalawang Remulla, tanggalin nyo yung, yung taga Department of Agriculture, wala pong epekto sa tao yan. Dahil alam na po ng tao, mas nanini, pinaniwalaan nila si Imee Marcos na kayo bilang Pangulo ay nakikinig, yung tenga ninyo ay nakikinig lang po kayo sa isang Romualdez at sa isang Araneta. So hindi po yung cabinet official nyo problema. <laughs> Ire-reset nyo lang yan. Kanino kayo makikinig ng ilalagay dyan? Wala na pong epekto yan eh. The damage has been done. Ang kinakailangan po ninyo, itama yung mga pagkakamali nyo muna. Wala namang problema, tanggalin yan lahat dahil nakikita natin problema si Recto. Wala nang inisip kundi ano ibebenta, magkano tax, anong tax ang bagong i-introduce. Hindi naman sila nakakapagpalago ng ekonomiya.
Naghanap sila ng papa-, panibagong pahirap sa mamamayang Pilipino. O yung inyong Department of Agriculture Secretary. Alam niyo po, napakaganda po ng, uh, ng uh, nilulutas na problema ng uh, Department of Agriculture Secretary. Sinabi niya eh. O, tinitignan namin mahaba pila. Baka lalagyan natin ng mga electric fan yan. Mahaba daw pila sa twenty pesos na bigas. Kaya ang naisip niyang paraan, yung mga ganun ba, Mister President? Secretary level pa ba yun? Na palalagyan ng mga upuan at saka mga electric fan yung mga mahabang pila na yan, ganyan. <laughs> Pero eventually, hindi pa rin naman po nare-resolba yung mga ikinagalit sa inyo ng tao. Hindi naman po kami nagalit dahil kay Recto lang. Hindi po kami nagalit kay, uh, dahil kay uh, Department of Agriculture Secretary. Hindi lang po kami nagalit dahil kay Remulla lang o sa isang Remulla pa. Kami po ay nagalit sa lahat sa inyo sa gobyerno dahil yung presidente naming minamahal, si President Rodrigo Duterte, pinamigay ninyo, kinidnap ninyo, naroon ngayon nakakulong sa ibang bansa. Eh wala namang kakayahan yung korte na yun na usigin si Tatay Digong. Dahil sila mismo, problemado sila sa kanilang pang-araw-araw na operasyon. Tinanggalan na sila ng email, tinanggalan pa sila ngayon. Ngayon, di na rin pinagagamit sa kanila yung mga software. Katulad ng mga Microsoft. Saan sila kukuha ng kanilang mga software? Naghahanap po kayo ng tatanggalin sa gobyerno? Tanungin niyo po ang tao. Isa lang po ang kinakailangan dyan. Magkakaroon po talaga ng reset. <laughs> Simple lang yung sinasabi ni Bong Go. Pabalikin niyo si Duterte. Hindi niyo pababalikin yan. Bakit? Ano tingin ni Auntie Claire dyan? Ang tingin ni Auntie Claire dyan, huwag nating isentro ang open reconciliation sa mga Duterte. Hindi po gagawin ng Pangulo na lumabag sa batas para lamang sa isang rekonsilyasyon. Tingin ni Auntie Claire dyan, yung pagpapabalik kay Digong ay labag sa batas. Kaninong batas? Sa batas ng I C C? Hindi tayo miyembro ng I C C. Alam ko po, yan yung konklusyon nyo. Hindi po cabinet official lang po ang problema. Lahat po. Pag pinalitan nyo ba yung cabinet official, na, yung mga congressman natin, hindi na po nila, wala na pong uh, impeachment na magaganap. Eh ngayon po, nagpahayag na po si Chiz Escudero. Sa June two, magsisimula na po yung kanilang uh, impeachment. Wala namang problema, handa naman si Inday. Ang problema ngayon, no? Paano ngayon nila gagawin yan? Mamadaliin ba nila na etong present senator? Dahil alam ni Chiz na hindi na siya mananalo sa susunod na Senado? Lulubos-lubusin ba ni Chiz Escudero yung kanyang pagiging tuta? <laughs> Mamadaliin ba nila? <laughs> Hindi natin alam.
Kaya lang, alam na natin yan lahat eh. Wala naman po talagang, ano ba talaga kinaso nyo? Kaso po ba na pag sinabi ni V P Sara, yun yung number one nila eh. Kaso po ba na pag ako, tinigok nila, huwag nyo kong igaya kay Ninoy na hindi man lang nagkaroon ng katarungan. Kung sakasakali nagawan siya, yun yung malinaw eh. O, yun ang no, number one nila. Yung mga confidential fund na yan, utot-utot lang yan ng mga, paano magkakaroon po ng, <laughs> paano, patuloy po magagalit yung tao sa inyo. Dahil yung magandang nagpalakad, lagi kayong i-compare eh. Yung magandang nagpatupad ng mga batas sa Pilipinas, yung napakaraming mga proyekto, war on drugs, build, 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 totohanang paglilinis ng Manila Bay, ng mga Ilog Pasig, wala na po tayong nakikitang paglilinis eh. Dati po walang, nung panahon po kasi ako nagti-t-shirt printing pa noon, nakikita ko pati po mga estero, nililinis po nung panahon ni Tatay Digong. Wala na po talaga. Hindi po kaya. Kayo po, ikaw mismo, Mister President, yung nireject ng mga tao sa midterm election, hindi yung mga cabinet official mo. Siyempre, nakakadagdag ng galit sila, di ba? Pero, bakit hindi mo sila kayang makontrol? Bakit pag sinabi mo, ha? At saka yung Kongreso mismo, yung Senado, yung sabwatan ng mga senador at congressman, yan po ang ikinagagalit ng mga Pilipino. Yung sabwatan nila na kahit na anong ipasok, wala sa, sa deliberasyon, yung sila-sila na lang. Matagal na sinabi ni V P Sara yan. Yan yung dahilan ng pagre-resign niya sa DepEd. Eh. Dahil bukod pala, no? Ano sabi ni V P Sara? Eh, umaaten siya, sinasalang sila sa mga budget deliberation. Pagkatapos, pagkatapos ng lahat ng budget deliberation, dalawang tao na lang yung masusunod sa budget. Through BICAM. Pati yung BICAM na nasa laula eh. Saan ang galing yung mga budget sa BICAM? Pinagpasya na lang ng iilang tao. Yung napapanood ninyo ng deliberation, ah, sinasalang kahit sino para bibigyan ng budget. Pagdating sa BICAM, isasantabi nila lahat yan. Sila na lang masusunod. Doon po galit yung mga tao. Eh, matindi nga eh. Blinangko na lang, fill in the blanks na lang sila. At umamin si ano riyan. Di ba? Si Quimbo, nabuti na lang, natalo. Oh. Na yung mga staff na nagpuno nun.
Masyado na pong masakit sa mga Duterte supporters. Kaya nga po kami may protest vote eh. Kaya nga po nag-number one si Bong Go eh. Kaya nga po nag-number three si Bato eh. Protest vote po yan ng mga Duterte. Yan po ang tunay. Ah, mas malaki pa sana yan kung hindi po na-disenfranchise. Imagine niyo, seven million. Never pa pong nangyari sa Comelec. Ha? seventeen million na basura dahil lang sa over, overvotes. Grabe yun, overvotes. Ganun po, karami ang mga tao na hindi marunong magbilang. Bumoto, labindalawa lang ang iboboto, ang binoto, thirteen. Overvotes eh. Tapos, business as usual lang. Tama yan, Mister President. Hindi na uubrang business as usual to. Eh, ang trabaho, ang, ano ang una niyong pinagkagastusan after ng election? twenty pesos na bigas. Hindi ba business as usual yan? Ayuda rin ang tawag dyan eh. Ayuda po yung twenty pesos na bigas, hindi po yan nakuha through market na mas marami na yung supply natin kaya mas mura na yung bigas. Hindi po yan nakuha dahil dumami po yung ani. In fact, mag-i-import po tayo ng bigas ng mas mahal pa tapos kaysa sa pagbebenta, paluging palugi. Hindi naman lahat, hindi naman kaya lahat. Yung mga ginagawa po natin, business as usual pa rin. Magtatanggal lang kayo ng tao. Yung congressman, sila pa rin. Si Auntie Claire na
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!